Samantala, inararo ng isang wing van ang 9 na sasakyan sa kahabaan ng Barangay Caquilingan, Cordon, Isabela nito lamang ika-26 ng Abril. Ayon sa ulat ng pulisya, ang nasabing truck ay minamaneho ni Jerry Palonting, tubong Malabon City. Sa nakuhang impormasyon ng IFM News Team sa Cordon Police Station, habang binabagtas ito or nito ang pababang bahagi ng highway sa nabanggit na lugar, ay biglang nagkaaberya ang preno ng sasakyan dahilan upang mawalan siya ng kontrol sa manibela at bumangga sa isang van na minamaneho naman ni Benji Bemon, residente ng Villaverde, Nueva Vizcaya. Dahil sa lakas ng impact, nadamay rin sa banggaan ang 8 pang sasakyan na kinabibilangan ng ilang kotse, van at motorsiklo. 6 na katao naman ang naitalang sugatan, kabilang ang 11 buwang gulang na sanggol, pawang lula ng isa sa mga sasakyang nadamay at residente ng Barangay Alibago, Ilagan City, Isabela. Agad naman or agad silang nilapatan ng paunang lunas ng Cordon Rescue Team at dinala sa Javonillo Hospital para sa karagdagang gamutan. Samantala, dinala naman sa himpilan ng pulisya ang driver ng wing van para sa masusing investigasyon at posibleng pagsasampa ng kasong reckless imprudence resulting to multiple physical injuries and damage to property. Inaalam pa ng mga otoridad ang kabuang halaga ng pinsala sa mga sasakyan habang patuloy ang kanilang pagsisiyasat sa insidente.
IFM News.